Kalabaw lang daw ang tumatanda dahil age is just a number. Tulad ng mga Pinoy na aming nakilala. Malalakas pa kahit ang mga edad, nako, eh lagpas 100 taon na. Opo, mga sentenaryo, naiintriga tuloy ang karamihan. Paano nga ba nila kinaya na umabot ng ganun katagal sa mundong ibabaw? May alam akong sikreto for long life, pero sila na ang magsabi ng sikreto ng mga sentenaryo. Mahabang buhay, long life, ang ultimate wish ng bawat tao sa mundo. Para mas matagal nga naman makasama ang pamilya, more time sa kaligayahan and memories. Dahil ang usong challenge ngayon, aba, patagalan ng buhay. Kakasa ba kayo sa hamon na ito?
Yay! Happy birthday, Lola!
Si Lola Milagros, milagro ring pumasa at nagwagi sa Long Life Challenge. Opo, tama ang inyong narinig. Si Lola Milagros, certified centenarian na. Ito ang tawag sa mga taong umabot na ng 100 taong gulang. Ipinanganak si Lola Milagros sa lalawigan ng Batangas noong 1921. 10 ang anak at 25 ang apo. Sa tanang buhay ni Lola, gulay at prutas daw ang kadalasang kanyang kinakain. Pero paminsan, tumitikim din naman daw ng karne at mga matatamis.
Healthy kasi sabi nga namin, nasa province siya, healthy yung pagkain, tapos active naman yung lifestyle niya, lagi siya nakaka-exercise, and yung pagmamahal ng family niya sa kanya. So I think yun yung isang sekreto kung bakit humaba yung buhay niya.
Sa kabila ng katandaan, nagagawa pa din ni Lola Milagros na makapaglakad. Pero kinakailangan na siyang alalayan. Meron din siyang breast cancer at kasalukuyang umiinom ng mga gamot para dito. Kaya ang hiling at dasal ng kanyang pamilya, mas lumakas pa ang kanilang Lola Milagros para mas tumagal pa daw ang kanilang pagsasama.
Kapag tinatanong namin siya kung anong pakiramdam niya kung umabot siya ng 100, lagi sabi niya masaya siya kasi masaya siya nakikita niya yung mga anak niya, yung kahit nakahiga lang siya dyan, nakikita niya sa paligid niya. Kapag tinatanong namin siya hanggang ilan ang gusto niya, dati, ang sabi niya 120, tapos bigla pag tinanong namin 200, tapos ngayon 4,000 daw. <laughs>
Base sa pag-aaral ng mga eksperto, Japan pa rin ang nangungunang bansa na may pinakamaraming tao na higit 100 taon ang gulang. Sinundan ng Amerika, China, India, France at Italia. Ang tanong tuloy ng marami, ano nga bang sikreto ng mga sentenaryo para ma-achieve ang long life na ganun?
Sa pagkain ng prutas at gulay, nakakaiwas sa sakit ang isang tao. Common knowledge naman na ang mga gulay at prutas ay talagang hitik sa vitamins at minerals. Pero bukod dyan, yung mga ito may mga lamang matatapang na antioxidant tsaka anti-inflammatory para masustain ang health ng isang tao. Halimbawa, ang vitamin C, kailangan ng katawan natin yan para palakasin ang immune system. Ang beta-carotene, mahalaga yan para masustain ang health ng mata. Ang mga prutas at gulay, mayaman din yan sa magnesium. Para saan ba ang magnesium? Kailangan magnesium para sa health ng buto mo. Ang magnesium, pampakalma yan. Pag kumalma ka, bababa blood pressure mo.
Ang Pilipinas unti-unti na ring humahabol sa listahan ng mga bansang mayroong mahahaba ang buhay, gaya nga ni Lola Milagros na pinapatunayan kung gaano katatag at kalusog ang mga Pinoy. Ito rin ang life goal ng kanyang katukayo na si Nanay Milagros, 85 years old na ngayon, mula Cauayan, Isabela. Ngayon pa lang pinaghahandaan na niya ang kanyang Road to Centenarian.
Hello everyone, good morning to everyone.
Ayon kay Nanay Milagros, ang isa daw sa motto niya sa buhay, always be happy.
I'm always happy, no stress.
Kwento ni John, 15 years na malagi sa Hawaii ang kanyang ina. Pero kinailangang umuwi sa Pilipinas para mas maalagaan at matutukan ang kanyang kalusugan, lalo pat mayroon itong diabetes at high blood.
Nung dumating siya, talagang makita mong mahinang-mahina yung mother ko. Talagang parang mamamatay na siya. Dalawa pong klase ng diabetes ng kanyang tinutusok ng insulin. May 3 times a day at meron yung bedtime.
Nang minsang mapanood ni John sa TV ang tungkol sa isang herbal supplement na siksik sa sangkap ng mga gulay at prutas, ay agad niya itong binili para sa ina.
Inumpisan namin, "Mami, ito, inumin mo." Eh, si Mami hindi siya mahilig sa kwan eh. Sa mga herbal, hindi siya mahilig sa mapapait. Ang gusto niya matamis. Isang buwan, doon na namin na gumaganda. Maganda yung epekto niya dahil medyo lumalakas.
Pag-amin ni Nanay Milagros, malaki ang naramdaman niyang pagbabago sa kanyang katawan at kalusugan mula nang uminom siya ng herbal supplement.
My son gave me that King's Herbal.
Plus.
I drink that 3 times a day and I take it before going to sleep. So, lumakas ang aking katawan, hindi na ako nagkakasakit sa awa ng Diyos. Malusog ang katawan ko. Salamat sa King's Herbal. Salamat sa nag-invento dito.
Sang-ayon dito ang kanyang anak na si John. Mula kasi 300, bumaba sa 100 ang blood sugar ng kanilang ina.
Dating umaabot siya ng 200 na sugar, 300.
Medyo nagiging 200, 100 plus. Every meal niya, nagte-take siya ng King Herbal. Talagang malaking pagbabago.
Ang herbal supplement na ininom ni Nanay Milagros ay may sangkap na 80 klase ng prutas at gulay. Ilan nga dito ay ampalaya, banaba, moringa, avocado, cabbage, broccoli at kamatis. Nirerekomendang inumin ito ng 3 beses sa isang araw bago kumain.
Ang King's Herbal Plus ay binubuo ng 80 powerful ingredients from fruits, vegetables, and herbs. So dito, yung mga pangunahing sangkap nito kagaya ng guyabano, duhat, ampalaya, luyang dilaw, yung turmeric, garlic, avocado, malunggay, napakaraming ingredients nito. Kaya naman talaga hindi lang isang klase ng sakit ang natutulungan, kundi iba't ibang klase ng karamdaman. So hindi ganun kabilis na mag-prepare ng isang healthy foods. Preparation pa lang niya, napaka time consuming na. So dito sa King's Herbal Plus, nandito na ang ingredients niya ng mga ingredients na prutas, gulay, halamang herbal, na iinumin mo na siya ready to use or ready to drink na siya.
Ayon sa health advocate na si Dr. Katapang, ang ampalaya, banaba at malunggay ay mainam para sa mga taong may high blood at diabetes.
Paano nga ba nakakatulong ang pagkain ng prutas at gulay para humaba ang buhay? Katulad na ampalaya, banaba, moringa. Yung mga yan, nakakatulong pababain ang diabetes. Pag bumaba ang blood sugar mo, mapipigilan ang mga komplikasyon that results from diabetes. Ibig sabihin, pag wala kang komplikasyon from diabetes, wala kang diabetes, haba buhay mo. Ang cabbage, broccoli, avocado, kamatis o tomato. Alam mo ba na yung mga prutas at gulay na yan ay mayaman sa NMN? Ano bang value ng NMN sa katawan natin? Ang NMN nagiging NAD. Eh ano ngayon, di ba? Alam mo ba ang NAD ay kailangan ng cells natin para mapanatili siyang active. At pag active ang cells, ibig sabihin healthy ka.
Dagdag pa ni Doc, mas epektibo daw di hamak ang pag-inom ng purong katas ng mga prutas at gulay at tamang exercise araw-araw. Itama kasi ang lifestyle at gawing mas healthy.
Bakit nga ba mas magandang uminom ka na lang ng mga katas ng mga prutas at gulay at herbs na yan? Kasi pag kinatasan mo, di ba mas puro pag extract? Hindi kagaya ng pagka tinadtad mo, pinilaga mo, tapos saka mo pipigain, eh, nawawala na yung mga nutrisyon nun eh. Di ba? So, hindi na siya as effective ng kinatasan. Mas puro, mas effective.
Bukod sa pagiging winner sa kalusugan, nangangarap din umano si Nanay Milagros na maging winner sa mga papremyo. Ang sikreto daw dyan, uminom lang ng all-natural drink na ito.
Sa King's Herbal Plus, may plus ang may resistensyang malakas. Sa King's Herbal Plus, may dito ka tatagal. Tatagal ang buhay mo, tatagal ang resistensya mo.
As part of our anniversary celebration this coming August 27, so nag-start po ang ating Big Wins Ka Kings noong last April 1. So ongoing na po ang ating promo na to. Sa Big Wins Ka Kings raffle promo natin, mamimigay tayo ng worth of 1,058,000 pesos. Pero ang twist nito, marami ang pwedeng maging manalo. King's Herbal Plus ay mabibili syempre sa lahat ng mga Empire branches nationwide from Luzon, Visayas, Mindanao, sa ating mga legit and authorized members, dealers, distributors at Empire Depot, at syempre sa ating mga partners, leading drugstores, Mercury Drugstores, Watsons at South Star, at sa mga local pharmacies nationwide.
Oh my gulay! Totoo ang kasabihan ng pagkain ng prutas at gulay ang sikreto para humaba ang ating buhay. Hindi ba't mas mainam nga na sa umpisa pa lang, maihanda na natin ang ating katawan at resistensya para sa kalaunan, hindi tayo pahirapan at magdusa sa kung ano-anong karamdaman. Piliin ang tama. Piliin natin long life.